Marami rin po nagtaas ng kilay sa mga sinabi ni Pangulong Marcos nung umaga ng barangay at ng SK elections. Ang sabi kasi ng Pangulo, lahat ng mga politiko gaya po niya ay umasa sa mga opisyal ng barangay para mag-deliver sa kanila ng mga boto sa mga eleksyon sa national level. It is the barangay officials who can actually tell you, sabi ng Pangulo, that I will deliver this many votes. Ang sinasabi ng Pangulo, bale, sa mga opisyal ng mga barangay sila umaasa para mangako ng mga boto para sa mga politiko. Ayon sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting, disappointing itong binitawang salita ng Pangulo dahil mulat sapul dapat ay non-partisan ang mga opisyal ng barangay. Ayon kay Comelec spokesman Rex Laudiangco, realidad lamang naman talaga ang binanggit ng Pangulo. Bakit? Ano ba ang sinasabi ng batas? Sa Section 38 ng Omnibus Election Code, ito po ay nakalagay. The barangay election shall be non-partisan. Yan po ang malinaw. Dapat walang pinapanigang politiko ang tumatakbong opisyal ng barangay. Bakit po? Ayon sa COMELEC, ito ay pagkilala na ang barangay election ay dapat ituring na isang village election o boses ng komunidad na hindi dapat nababahiran ng politika. Ito pong dahilan kung bakit hindi dapat pinapayagang makialam ang mga political party sa barangay politics. Yun lang, ang Section 38 ay partikular sa eleksyon ng mga opisyal ng barangay. Pero hindi po ito malinaw kung pwedeng mamulitika ang mga opisyal ng barangay matapos nilang mahalal sa eleksyon. Ano ba nakalagay sa Section 38? Ang kumakandidato sa barangay ay hindi dapat maging kinatawan or representative ng anumang political party or organization. Hindi rin siya maaaring maging kinatawan ng isang political party. At hindi pa po nagtatapos dyan. Kung tutuusin, sobrang istrikto nitong Section 38. Ang sinumang kumakandidato sa barangay ay hindi po maaaring suportahan, tulungan, i-endorso o ikampanya ng anumang grupo. Anumang grupo po, maging political, religious, civic, or professional group. Anong kasama sa pagbabawal? Yung giving aid or support, directly or indirectly, material or otherwise. Sa madaling salita, parang walang pwedeng matanggap na anumang suporta ang kandidato sa barangay sa sinumang grupo kahit hindi po ito political. Ang exempted lamang sa ban na yan ay mga kamag-anak to the fourth degree at mga miyembro ng campaign staff. Kaya't ang sabi tuloy ng ilan, parang hindi na talaga masyadong realistic itong mga pinagbabawal na ito na parang wala namang sumusunod dahil wala rin namang nagpapatupad. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.